Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kanina sa game ng Germany at ng Lithuania ay binigyan ni Dennis Schroder ng twenty-six points ng Lithuania, kaya naman pikon na pikon na ang mga fans ng basketball country na to. To the point na gumagawa na umano ito ng mga ingay na pang-unggoy bilang tirada kay Dennis Schroder. Nakaranas nga siya ng racism mga kaibigan dahil wala nang magawa ang depensa ng Lithuania sa kanya. Well, si Dennis Schroder nga ay ibang level ang nilalaro niya sa mga FIBA o Olympic tournaments. Pwede nga natin yan maihalintulad sa FIBA version ni Patty Mills ng Australia. Mga role player lang sila sa N B A, subalit asahan mong gagawa ito ng malaki kapag naglalaro sila para sa kanilang bansa. Minsan na niyang pinangunahan ng Germany sa FIBA World Cup kung saan nauwi niya ang World Cup M V P. Isipin nyo nga yun mga kaibigan, M V P sa buong mundo. Sa N B A ay maglalaro siya sa susunod na season para sa Sacramento Kings, ang kanyang ikasampung team sa N B A. Siya nga isang starting caliber point guard pa din naman sa N B A na kaya kang bigyan ng seventeen to twenty points per game while playing excellent defense. Sa ngayon, ang Germany kasama ang mga bansang Serbia at France ang mga favorites to win the gold medal sa twenty twenty-five Eurobasket. Sa palagay nyo ba ay kakayanin ni Dennis Schroder na pangunahan ang bansa na kumupkup sa kanya bilang refugee sa isa na namang gold medal? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Jabari Smith Junior Ang former number three pick ay literal na malaki ang pinagbago sa kanyang katawan. Kapansin-pansin nga ang pag-angat ng kanyang muscle mass at ang dating payat niyang katawan ay ngayon bato-bato na. Malamang ito ay sa dahilan na naghahanda siya para maging full-time power forward sa Houston Rockets dahil sa pagdating ni Kevin Durant. Siya ay legit six foot ten player na very solid rebounder. May tira sa labas, may mid-range game at may kakayahan na depensahan ang iba't ibang posisyon. Kung sakali ay magiging very switchable nga sila nila Kevin Durant, Dorian Finney-Smith, Amen Thompson, Tari Eason, Josh Okogie, Jeff Green at iba pa sa depensa. Si Jabari Smith Junior ay kakapirma pa lamang ng five years, one hundred twenty-two million contract extension. That is only twenty-four point four million per year mga kaibigan, at nakatipid na nga ang Houston Rockets dyan dahil solid pa rin nga ang potensyal na nakikita sa kanya. At nakita nga natin ang mga kasamahan niya sa draft na sila Chet Holmgren at Paolo Banchero na pumirma na mahigit pa sa two hundred twenty million contract extension. Inaasahan ngang malaking improvement mula kay Jabari Smith Junior kaya naman ayaw talaga siyang pakawalan ng Houston Rockets noong Kevin Durant trade. Kahit napilit siyang kinukuha ng Phoenix Suns ay nagmatigas nga ang Rockets dito at ayaw talaga nila na mangyari ito. At ngayon nga ay nagpalaki na ito ng katawan bilang paghahanda sa pagiging full-time power forward. Ibig sabihin nito ay makikipagpisikalan na nga siya sa pinta. Siya nga mabibigyan ng assignment sa tulad nila Giannis Antetokounmpo, Anthony Davis o kung sino pa man. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?